hello mga kababayan ko dito sa buong bansang Pilipinas, at the same time sa mga Pilipinos abroad, sa bawat bansa sa buong mundo, saan man kayo naroon. Sa mga oras na ito, minsan pa ako'y bumabati sa inyo ng isang magandang hapon. Good afternoon to all of you, mga kababayan ko. Welcome po sa panibagong vlog ng aking channel. I beg you to please to continue to support my channel, subscribe to my channel, mga kababayan ko. Upang nang sa gayon, mga iniibig, ay maaaring bukas makalawa, ang munting channel na ito ay lumaki, lumawak, at magkaroon ng maraming subscriber dahil sa inyong mga tulong, mga kababayan ko. Welcome po sa panibagong episode, panibagong vlog, panibagong videos sa araw na ito, mga kababayan ko. Atin pong pag-usapan ngayon ang matagumpay na pakikiramay ng ating pangalawang pangulo sa lugar ng mga nalindol sa Cebu Province, particular na sa lugar ng San Remigio, Cebu. At the same time, sa lugar ng Bogo, Cebu, mga kababayan. So makikita po natin ang ating pangalawang pangulo na kung saan napaka-aktibo po, napakabilis ng aksyon, napakabilis ng galaw, na kung saan, mga inibig, October 1 pa lamang po, maagang dumating dyan sa Cebu Province ang ating pangalawang pangulo. Hindi lamang para magpa-photo off, kundi upang makiramay sa mga nabiktima ng lindol. Nakakalungkot po, mga iniibig, na sa dakong lugar na yan ay may mga casualties po dahilan ng 6.9 magnitude na lindol sa lugar ng Cebu Province. Nakakalungkot po.
Ngunit ang ating mga kababayan ay nabuhayan po ng pag-asa nang lumapag ang ating pangalawang pangulo sa dakong lugar na yan upang makiramay, at the same time magpaabot ng mga tulong and goods, at the same time mga financial assistance, mga kababayan ko. Makikita po natin ang tatak Duterte na talaga pong mabilis kung gumalaw, mga kababayan. Pinuntahan ni VP Sara ang ating mga kababayan na nasawi sa lindol sa dakong lugar na yan, na kung saan ay talaga pong makikita natin ang puso ng ating pangalawang pangulo na ang nais ay dumamay sa ating mga kababayan sa lugar ng Cebu Province. Kaya diyan po natin makikita, mga iniibig, ang mabilis ang aksyon. Pag tatak Duterte, talaga pong garantisado, mga kababayan. At maging po ang Davao City Government ay nagpadala ng mga goods sa lugar ng Cebu. Ang 5,000 pack ng mga goods na dala ng 10 dump truck kasama ng 911 emergency response, at nagpadala din po ng mga doktor ang government ng Davao upang makatulong sa mga naapektuhan ng lindol sa lugar ng Cebu Province, particular na sa lugar ng San Remigio, Cebu, at the same time sa Bogo, Cebu, mga kababayan. Nakakatuwa po ang mga public official na ganito ang manner, mga kababayan, na ang palaging hangad ay mapaglingkuran ang mga kababayan natin, lalo na ang mga kababayan nating nasa laylayan, mga kababayan ko. Shout out pala sa mga nanonood sa live na ito. Kaya ang patuloy ko pong update ay para po sa ating pangalawang pangulo, upang nang sa gayon ay makita ng taong bayan kung ano ba ang mga activities ng ating pangalawang pangulo, mga kababayan ko. Kitang-kita po natin sa lugar na yan ang pakikiramay, ang pagtungo ng ating pangalawang pangulo sa mga kababayan nating nakahimlay na wala pong kaarte-arte ang ating pangalawang pangulo na nagtungo sa dakong lugar na yan, mga kababayan ko. Kaya patuloy po nating suportahan ang ating pangalawang pangulo sa bawat activities na kanya pong ginagawa, mga kababayan. Yamang alam po natin ang ating pangalawang pangulo na si Sara Duterte, she is a working vice president. Mantakin niyo po na kung saan sa dakong lugar na yan, nauna pa ang pakikiramay ng ating pangalawang pangulo. Nauna pa ang tulong ng ating pangalawang pangulo sa dakong lugar na yan sa Cebu Province na naapektuhan ng calamity ng 6.9 magnitude na lindol, mga kababayan ko. Nakakatuwa po pag nakakita tayo ng mga public official na ang hangad ay talagang makapaglingkod sa ating mga kababayan. Nagagalak po tayo sa ganong mga manner ng mga public official sa ating bansa. Kaya gayon na lamang, mga kababayan ko, ang pagnanais ng kanyang mga kalaban na siya po'y pilayan, siraan, batuhin ng putik, sapagkat makikita po natin sa kanya ang totoong leader talaga. Nais nila na ito po'y hadlangan na sa 2028 ay huwag pong makasabak sa panguluhan. Ngunit mga kababayan ko, suportahan natin si Vice President Sara Duterte sa kanyang paglilingkod sa ating bayan at the same time sa nalalapit na 2028 presidential election, mga kababayan. Shout out sa lahat ng nanonood sa live videos na ito.
So, quick live lang po tayo, mga kababayan, upang iparating sa inyo ang mga activities ng ating pangalawang pangulo. Kitang-kita po natin ang sinseridad ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pakikiramay sa dakong lugar na yan na wala pong kaplastikan, kundi totoong puso na nais dumamay, nais makisalamuha sa ating mga kababayan sa lugar ng Cebu na naapektuhan ng 6.9 magnitude na lindol, mga kababayan ko. At the same time po, mula sa Davao, ang tulong ng mga goods at ang 911 kasama ng mga medics upang makatulong diyan sa mga naapektuhan ng lindol sa dakong lugar ng Cebu Province, mga kababayan. Shout out po sa inyong lahat, sa bawat nanonood ng quick live na ito, mga kababayan. Hanggang sa muli, mabuhay ang bawat mamamayang Pilipino.